Mga kababayan, nagmamayabang ngayon itong si Ralph Recto na mataas daw po yung koleksyon natin sa buwis sa taong 2024. At ito daw po ang pinakamataas sa nakalipas na 27 years. Congratulations, BBM admin, for the highest ever tax and total revenue collection. Promise, gustong gusto kong matuwa kaso highest ever din po ngayon ang presyo ng pork, bigas, gulay, kuryente at iba pa. Likely, highest ever din ang budget deficit ng bansa habang salat naman sa bagong infrastruktura. O, tama naman po mga kababayan po natin. Anyway, magkano po ba yung kinita ng ating bansa, mga kababayan po natin, na ipinagmamayabang nitong si Ralph Recto? Pinakamataas na nakita ng bansa sa kasaysayan na naitala sa pamumuno ni President Marcos Jr. Ang sabi po, masaya daw po na inaanunsyo ni Ralph Recto ang pinakamataas daw na revenue ng ating bansa sa taong 2024 at umabot daw po ito ng 4.4 trillion at nalagpasan daw po yung target na 4.27 trillion. So, lagpas. Pero kung titingnan natin mga kababayan, no, by numbers, ang total budget sa taong 2024 ay 5.7 trillion. So, ang kinita natin is 4.4 trillion. So, kung titingnan natin, no, by numbers, negative po yung budget natin, di ba? Kaysa kinita natin. So, mas malaki ang ginastos dahil tapos ng 2024 eh. Mas malaki yung ginastos, basihan po natin ang budget kaysa kinita. Kasi 4.4 lang ang kinita, yung ginastos is 5.7 trillion. Di po ba? So, pero sige, tingnan natin. Tumaas na nga po, no, yung collection ng ating revenue, ng ating buwis. Pero ano bang nangyari sa presyo ng pangunahing bilihin? Kapag tumaas yung buwis, ibig sabihin, malaking kinikita ng gobyerno. So may igagasto po siya, may subsidize din po siya sa mga pangunahing proyekto ng gobyerno na gustong matulungan. Pero bakit lalong tumataas ngayon ang presyo ng pangunahing bilihin? So baboy pa lang, umabot na ng 430 per kilo. Diba? So kung mataas nga po yung koleksyon ng buwis, gaya ng sinasabi ni Ralph Recto, pero mas lalong tumaas din ata yung presyo ng mga pangunahing bilihin sa ating bansa. Nandiyan nga po yung tubig, kuryente, you know, gasolina, lahat po tumataas mga kababayan po natin. At ang budget po ng ating bansa o yung kakulangan sa budget ng ating bansa ay lalong tumaas pa. Kasi kung titingnan po natin ang record, no, 219.9 daw po billion ang deficit sa buwan ng 2024, November 2024.
At mas mataas daw po ito ng di hamak sa nakaraang taon, parehong buwan. Kasi nakaraang taon is 93.3 billion lang ang deficit, no, ng ating bansa. So 2023 kay Marcos Jr. din po 'yan, mga kababayan. At tumaas din po ng sobra yung expenditure ng gobyerno into 27.1% kumpara po sa nakaraang taon. So patunay lang na lalong tumataas po yung kanilang gastos, tumataas po yung kanilang budget, pero patuloy naman, no, na tumataas yung mga pangunahing bilihin. So ibig sabihin, kahit tumaas pala yung koleksyon ng ating buwis, no, ay, hindi pa rin apektado yung ating ekonomiya, hindi pa rin napapaganda, hindi pa rin napapagaan yung buhay ng bawat Pilipino. Sige, mataas nga po yung koleksyon ng buwis mo, pero kung titingnan natin by numbers, ikukumpara natin by numbers, mas mataas pa rin ang ginagastos ng ating bansa. Kasi 4.4 ang collection, tapos 5.7 ang expenses. So negative pa rin ng 1.3 trillion. So yan ang madadagdag sa ating utang taon-taon na kung hindi nila mahabol yan. Kasi monthly po, mayroon po tayong budget deficit. So for the month of November lang 2024, no, umabot ng mahigit 200,000, 200 million, 200 million mahigit, no, yung deficit. 219, not million actually pala eh. Mali pa ako, mababa po yung aking sinabi, no? Billion, no? Ang total deficit is 219 billion. Isang buwan po yan, mga kababayan po natin. So, mas lumalaki po yung ating expenses kahit anong pagmamayabang ni Ralph Recto na tumaas yung collection. Natural po na tataas talaga kung titingnan po natin ang collection ng ating buwis. Taon-taon dapat tumataas. Kasi ganyan, wala naman dating tax yan na mataas yung alak, yung sugary product, gaya ng soft drinks at ng sigarilyo. Pero sila po ay pinitawan ng mas mataas na buwis kumpara po sa ibang mga proyekto o sa ibang mga kumpara po sa ibang produkto, no? Kumpara po natin sa ibang produkto, mas mataas di hamak itong sigarilyo, alak at mga sugary product kagaya ng soft drinks, no? I think yung coffee is kasama po sila sa sugary na dinagdagan po nila ang kanyang buwis mas mataas, mga kababayan po natin. So, useless pa rin Ito ay another ano lang, pambubudol o parang may twist lang, no? Yung galit ng taong bayan sa kanilang ginagawa. Nandyan na zero budget ang PhilHealth, nandyan na dinagdagan, no? Ginawang 15% na yung contribution ng mga SSS members. Pero mababa pa rin yung mga packages. Pag sa PhilHealth, mababa, no? Malaki daw po yung reserve na pondo, pero hindi binigyan ng subsidy, no, mga kababayan natin. Pero yung serbisyo, nanatili pa rin mababa. Sabi nila baguhin, sabi nila ito ay i-approve, no? I-improve. Pero wala namang nangyari hanggang ngayon. So mag-antay pa po tayo. Baka matapos na lang ang kontrata ni Marcos Jr. Kung matapos, baka hindi pa po tapos, no, yung pinangako nilang mas mataas na packages sa mga beneficiary at mga miyembro ng PhilHealth. Baka mauna pa si Bangag, bababa, mga kababayan natin. So, useless ang pagtaas ng collection kung mataas din naman yung ating ginagastos. Yun lang yun, mga kababayan natin. So, ito ay another pambubudol lang para sabihin, ay, mataas pala yung collection. Imagine mo, 27 years. Ikumpara mo sa ibang taon, mas mataas yung collection ngayon. Normal na mataas po kung tutuusin. Dahil tumataas yung mga produkto sa ating bansa. So, mataas din po yung buwis niya. Maliit, hindi maliit din po yung kanyang buwis. So, normal talaga na tataas ang collection. Pero alam ko, mas tataas pa yan kung si mungkin po tayo ng investors kapag si VP Sara na ang naging presidente ng ating bansa. Yun po yung positibong nakikita ko, mga kababayan po natin.